Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome to my channel. Muling nagbabalik na naman sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman at panibagong pakipagsabak sa laot. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell button para lagi kang update sa aking vlog na aking i-upload sa YouTube. Ayan po, mga kapaders, oras ngayon, mag alas 4 na rin. Magagit na kami ng gamit ng aking tatay at para sa pag-alis mamaya. Nagpasalamat ako dyan sa mga silent viewers, subscriber na lagi pong sumusuporta sa aking mga video sa YouTube. At saka din po dyan sa hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, mga kapaders, abang-abang naman sa aming pag-dive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Unang dive, mga kapaders. Ito na, taligbago kagad sa unang sumpong natin kagad. Ito na, mga kapaders, ang request ng mga silent viewers. At maraming nagtataka at ba't hindi ako nabutwa, mga kapaders. Ngayon, mabutwa na ako, mga kapaders, at para maipakita ko sa inyo itong isdang pinana ko. Ayan, ito na, taligbago, mga kapaders. Pangalawang dive, mga kapaders, tayo. Hanap tayong isdang mapana. Naroon, manitis. Nasa gragrabahan, mga kapaders, nakadapa laang. Ating mamatahin. Ayos to, mga kapaders. Tatlong isda kaagad sa pangalawang lusong palaang. Yung isa, hindi ko na nabidyohan, mga kapaders. Ayan, malutang na rin ako, mga kapaders. Ayos na ito. Na ito pa, isda uli, mga kapaders, bigan or matampusa. Ay, mailap. Oo, sala, hindi tinamaan. Sayang yon. Ito na lang, mga kapaders, nukos or pusit. Yon, tinamaan. Ayos ito. Pang ulam bukas, mga kapaders, masarap ito pag may lahok na gulay o kaya talbos kamuti. Yan, maigi na itong pang-ulam bukas na umaga. Huhu, kapagod, mahingal. Na ito pa, mga kapaders, malaking magat. Ayos ito, kwartang linaw ito. Ay, mailap. Uhu, makakatakas pa. Ayos ito, mga kapaders. Huhu.
Salamat, Lord. Malaking biyaya ito. Ayos na ito. Bawi na ang pambattery, mga kapaders. Yan. Masarap itong sabawan siguro bukas. Siguro ito yung mataba, mga kapaders. Yan, laki. Sarap videohan. Naroon pa, mga kapaders, mag-asawang timbungan. Ayun, magkasunod na lang, mga kapaders. Ito ang aking uunahin. Oh, oy, nakapunit na. Sayang pa. Ito na lang, mga kapaders, isang kaasawa. Yun, lagatak, mga kapaders. Ay, hamal, mga kapunit pa. Huwag ka sana makapunit. Ayan. Malutang na ako, mga kapaders. Kasama itong isdang pinanaan ko. Itong pinanaan ko, malalim-lalim, mga kapaders. Baka ito mga pitundi pa. Yun. Woohoo! Na ito pa, mga kapaders. Kung tawagin ay bugiw or balang-balangan. Oy, sala! Kalapit-lapit, otro. Oho, naudog, mga kapaders. Ayos ito. Apat ang nakatuhog sa pana ko. Dalawang bigan, isang balawis, at pang-apat itong ano, bugiw or balang-balang kung tawagin, mga kapaders. Ayan, malutang na rin ako, mga kapaders, na naman. Nakakapagod magparabutwa. Yun. Ayos ito. Hanap tayo uli. Naroon pa, mga kapaders. Ayos ito. Batog. Kung tawagin ay batig, mga kapaders, dito sa amin. O kaya bulyos. Mailap, mga kapaders. Sana magpahuli ka. Ayay. Hindi ma-sure ball. Naroon na, mga kapaders. Malayo na. Ayan, mga kapaders. Nagpalit ako ng flashlight. DL40 Hurcos ang gamit ko ngayon. Kaya medyo madilaw. Na ito, taligbago. Oh, ayos na ito. Pasensya na, mga kapaders. Hindi ko nabibidyohan pagbutwa ito. At para tayo makapaghanap ng panibagong isdang mga pana. Nasaan pa ang isda kayo dito? Pakita na kayo. Naroon, mga kapaders. Malaking kanuping. Ayos ito. Salamat, Lord, na marami na naman. Oho, matagal umigkas ang pana ko. Ay, hamal yan. Makakawala pa ang isda. Hanap tayo uli, mga kapaders. Nasaan pa kaya? Pakita na kayo. Malakas naman ang dagat, mga kapaders. Gawa ng lindol. Na ito, taligbago. Sana mamata. Matagal umigkas ang pana ko. Ano daw kaya ang problema? Maghahanap tayo. Sana mayroon pa. Yun! Nasa binagong, mga kapaders. Kakaibang isda ito, may lawi. Anong isda daw kaya ito? Oho! Naudog, mga kapaders. Ayos ito. Hanap tayo uli. Nasaan daw ang isda dito? Magandang bahura ito, mga kapaders. Itong aking piyakisida namin ng tatay ko. Naroon. Lapu-lapu or sibungin.
Grabe ang pagkatago, mga kapaders. Yun, huwag ka sanang makabunot. Uy, sige pulyang. Uy, huminto ka na. Ayos ito, mga kapaders. May pambigas na naman tayo, pandiapers. Hanap tayo. Yun, kuha pa, mga kapaders. Ay, salamat. Nabuhay-buhay ang aking dibdib. Yun. Oho, huli, mga kapaders. 800 din ang kilo ito sa amin. Nagtaas na, palibhasa amihanin. Nasaan daw kaya si Papa? Sana makasumpong siya ng kulambutan. Wala akong nasumpungan, mga kapaders. Yun, isda na ito, talikbago. Oho, dinuplasan. Yun, naglabas na. Otro ka ngayon sa akin, di ka dyan makakabunot. Ay, hamal yan, walang kulambutan. Hanap tayo uli. Kaganda-ganda ng bahurang ito, walang kulambutan. Yun, isda, mga kapaders, kanuping na naman. Oho, lagatak na naman. Ayos to, mga kapaders, malaki ito. Siguro ito mga isang kiluhan, kanuping. Hanap tayo ulit, mga kapaders. Na ito, malaking samaral ito, mga kapaders. Woo, salamat. Malapad ito, mga kapaders, samaral or likuan, tawag dito sa amin. Ewan ko lang sa inyo. Yun! Oy, persado ito pag ito kibo. Yun na. Uy, sakit ng balikat ko. Persado, mga kapaders. Hanap tayo ulit, mga kapaders. Nasaan pa daw dito? Ayun, malayo ang bato. Dito kaya, yon, may nakasuot, mga kapaders, kupa pa. Malaki na ito. Ay salamat, Lord, na marami dito sa biyaya mo na naman na pinagkaloob mo sa amin. Oho, nabitawan ko. Otro, oho. Yari ka na ngayon. Nadalawahan din ang aking kupa, mga kapaders. Wow, na ito, mga kapaders, ganda ng corals. Pati baliting dagat, maganda. Naroon, isda. Taligbago, mga kapaders, grabe ang pagkatago nang makita ako. Umigkas ka ng pana ka, ay anong problema mo? Ang tagal mong umigkas. At kung mailap ang isda, lumayas na. Bukas, itong pana ko, aayusin ko, mga kapaders. Matagal umigkas, kahit anong kalabit ko. Matigas. Hanap tayo uli. Na ito, mga kapaders. Malaking mungit baboy. Ayos to, gigitikin ko. Uy, hindi nagitik. Ala, sige. Rarad, sige, bangga sa bato. Mabubungaw ka dyan. Sige pa. Langoy pa, di ka dyan makakabot sa pana ko. At yung pana ko, yung may sima yan. Maghahanap tayo uli. Nasaan pa daw? Naroon. Isda, mga kapaders, solid. Yun, na ito man. Itong papanain ko, mga kapaders, malaki ito, malapad. Ayan. Lampahigan. Sana magitik. Uho. Ayos to, mga kapaders. Ay, nakachamba man, mga kapaders, nakagitik man sa wakas. Hanap tayo uli. Nasaan pa? Pakita na kayo. Dito sa butas, mga kapaders, atin sisilipin. Kahit madilim. May flashlight man tayo.
Naroon, dalagang bukid, nakatalikod. Yon, tinamaan mga kapaders. Ay, naglabo na ang butas. Nasaan na daw kaya yon? Na ito. Ayos ito, salamat. May pambenta naman tayo. Hanap tayo uli. Nasaan pa? Pakita kayo. Yun. Na ito, naglalangoy. Danggit or balawis mga kapaders na naman. Oh, sala, buhangin tinamaan. Otro. Ala, kumakatakas ka pa dyan. Yon, malapad ito mga kapaders, danggit. Isang piraso lang, sulit na. Na ito pa, taligbago mga kapaders, paikot-ikot. Tumagilid ka lang. Ayos na ito. Hanap tayo uli. Yan mga kapaders, maya-maya, kunting oras na lang, mabutwa na rin kami. Baka makalasbol pa ako dito sa bahurang ito. Naroon, taligbago. Ayos ito. Grabe pagkasagipit. Oho. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami ng aking tatay. Ayan mga kapaders, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito na po yung aming huling isda ng aking tatay. Yan, malaking kanuping sa kasurahan, kulambutan, lapu-lapu, saka yung mga taligbago mga kapaders. Yung mga gatapan mga kapaders, andyan sa ilalim ng kulambutan. Nagising pala ang kaya ako, kaya hindi ko na nabidyohan. Pinipili ng aking nanay mga kapaders yung mga ganang klaseng isda at itimbang na rin sa buyer. Ayos na yung mga kapaders, salamat pa rin sa ating Panginoon Diyos at saka din sa ating karagatan at tayo nabiyayaan ng maraming isda mga kapaders. Awan ko lang po mga kapaders kung magkano kikita namin dyan sa isda na yan, sa kabintahan lahat-lahat. Mamaya, ipapakita ko lang sa inyo ang kabintahan lahat-lahat na yan at kung magkano din aming mapartihin mamaya mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, ito na yung aming huling lobster or panagan. Saka yung puwapa na huli ko mga kapaders kagabi.
Yan na, matalo na.
Ayan. Bibilhin ng turista. Awan ko lang kung may ilang kilo yun mga kapaders.
Yan na, ganda kayo magkartado.
Sana sobrang 1 kilo. At para ang kilo ay 700 mga kapaders dito sa amin.
Yan nasa 2 kilos yan. Ah, nadagdagan pa ninyo kagabi?
Ayos na yan. May pambigis na tayo mga kapaders sa pandiapers.
Kilos. Uno Uno si.
Unicity. Na ito na mga kapaders yung aming kabintahan lahat-lahat sa kulambutan, sa malagan, sa kasisdang pinanaan. 1,658 mga kapaders. Ang gastos 350, ang natira ay 138. Yan. Divide 3 mga kapaders. Awan ko lang kung ilan ang partihan mga kapaders. Yun, mahigit 400 bawat isa mga kapaders. Mababa kasi ito ang bilihan ng isda mga kapaders, kaya konti ang binta namin ngayon.